Yun, mga kapatid, magandang ano po, magandang hapon po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang may ihahatid ng mga panibagong mensahe sa inyo. Ayan, ako po ay nagpapasalamat sa aking partner na ginawa niya ulit ako ng Tarot Love Message Oracle Card. Ayan. Siya ang gumagawa nito sapagkat maganda po ang kanyang sulat kamay. Ay, yung sulat kamay ko ay parang sulat ng kinaskasan ng manok. Kaya siya yung gumawa nito. Ayan. At saka February 14 bukas, advance happy Valentines po sa lahat. Sa mga nanay, tatay, sa mga may partner na, sa mga mag-asawa, sa mga mag-boyfriend, girlfriend, o sa lahat ng mga may karelasyon na dyan, binabati ko kayo ng advance Happy Valentine's Day. Ayan. At ang mensaheng ito, kung ano nga ba ang mga mensahe ng inyong mga partner, asawa, girlfriend, boyfriend, o yung inyong mga karelasyon. Ayan. Cut muna tayo ng tatlo para hindi tayo malito. Kukuha tayo ng 13 baraha. Ayan, isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. <clears throat> Yan, matagal na pala akong hindi nakahatid sa inyo ng mga mensahe sapagkat busy po ako ng mga nakailang araw, mga ilang araw dahil naggumawa ako ng mga pangontra, marami akong pasyente sa online, sa mga nagpa-reading din, at nagpa-healing. Yan. At ito na mga kapatid, at ibabahagi natin yung mga mensahe sa inyo ng inyong mga partner o asawa, girlfriend, boyfriend, o lahat ng mga lahat ng mayroong mga karelasyon. Ayan, sa muli ay binabati ko po kayo ng advance, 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 advance Happy Valentine's Day. Ayan. Naway maging masaya kayo bukas sa inyong mga date, lakad, o kung saan man kayo magbanding ng inyong partner o asawa. Sana maging masaya kayo at maging maayos ang inyong pagdi-date saan man kayo naroroon. Ayan.
Itong unang mensahe, mahal na mahal kita, magtiwala ka lang. Ang mensaheng ito mga kapatid ay ito yung sinasabi ng iyong asawa. Yan. Ikaw lang ang mahal nito. Kasi ang sa'yo kasi dito mga kapatid, mabilis kang maghinala, magselos, o parang ano ka dito, paranoid ka dito mga kapatid. Pero ang asawa mo ay ikaw at ikaw lang ang mahal nito. Pero ikaw ay parang nawalan, parang wala kang tiwala sa kanya. Yan. Yung mensahe niya sa iyo ay ang sabi niya sa iyo ay magtiwala ka lang at ikaw lang ang mahal nito. Yan. Hindi ka kaya nitong lokohin. Yan sa mga makakapanood nito. Yung ibang makakapanood nito at makaka-resonate, hindi ka kaya nitong lokohin. Mahal na mahal ka talaga nito. Yan. Pangalawa, nagsiselos ako sa mga palaging nagsiselos ako palagi sa mga umaaligid sa iyo. Itong ano na ito mga kapatid, ito yung dapat ninyong iwasan na nagsiselos siya. Meron kasi mga kapatid nababasa niya sa mga Facebook mo, Messenger, TikTok, Instagram na may kachat ka siguro na mga lalaki o lalaki, kaya nagsiselos ito. Ito yung dapat ninyong iwasan mga kapatid para hindi humantong sa away, gulo ang inyong relasyon at pangapagtatalo at hindi pagkakaunawaan. Kung ano yung ayaw ng ano, kung saan doon yung ayaw ng partner niyo para wala kayong gulo ay iwasan ninyo. Yan, dahil diyan po nagsisimula ang tukso. Yan. O, hiniling kita sa Diyos. O, ikaw dito ay talagang pinanalangin ng kolektiv na ito na ikaw ay dumating sa kanyang buhay upang ikaw ang magpabago sa buhay niya. Ikaw yung tinatawag na magturo sa kanyang magbago. Yan. Kaya ikaw ang paulit-ulit na hiniling nito sa ating Panginoon at ikaw ay ibinigay sa kanya. Yan. Yan ang mensahe. I love you. Yan. Mahal na mahal ka nitong ano, nitong partner ninyo na hindi niya lang masabi-sabi sa inyo. Baka pag sinabihan kayo ng partner ninyo o asawa ninyo ng I love you, baka sasabihin mong corny, lumang estilo na, kaso ganito, kaso ganyan, daming ano. Yan. Pero ito yung gusto niyang sabihin sa iyo na mahal na mahal ka nitong partner o asawa mo. Yan.
Ito, tapat ako sa iyo at habang buhay kitang mamahalin. Ayan. Mahal na mahal ka nito na ng iyong partner. Kaya iwasan mo dito ang mga selos, iwasan mo rin yung mga pagsiselos mo, lalong-lalo na pag wala namang pruweba o motibo o hindi naman ano mga kapatid, hindi naman dapat pag-awayan. Kasi po ang pagsiselos po kasi mga kapatid, pag wala na po sa lugar mga kapatid, hindi na po mabuti yun. Hindi na po healthy yun sa relasyon na palaging selos ng selos, away ng parang naghihinala ka, parang siyempre parang wala nang ano doon, wala nang respeto doon sa ano, sa inyong relasyon pag puro selos ang iyong pinapairal. Yan, doon ka na magselos pag may nakita ka ng kakaiba o di kaya ano na hindi maganda. Yan, wala pong ano, dapat po magtiwala kayo sa isang relasyon kung talagang kung talagang mahal mo siya, di pagkatiwalaan mo. Ayan. Ayan. Masaya ako sa iyo. Yan. Masaya itong partner mo pag tuwing ikay kasama niya, saan man kayo pumunta. Yan. Masaya kayo, lagi kayong kumakain sa labas, nanonood ng sine, gumagala. O pag tinatawagan ka nito na mag-date kayo, ay masaya siya, nakomportable siya pag ikaw ang kasama niya. Yan. Meron ditong ako na lang ang lalayo. Meron dito kasi mga kapatid sa pagsiselos niya. Yan. Kung sakaling patuloy, kung sakali sa pagsiselos niya, parang napag-iisip-isip niya na siya na lang ang lalayo, parang iiwas siya sa iyo dito. Kaya ang ma-advise ko lang dito mga kapatid, kung ano ang hindi maganda sa inyong relasyon ay iwasan ninyo mga kapatid. Kasi isa dito sa inyo na magkarelasyon ay mag-iiba o lalayo ang loob sa inyo kung patuloy na papansinin mo yung mga taong umaali-aligid sa iyo, yan, mga taong nagchat-chat sa inyo. Yan po ang simula ng pagbabago ng inyong relasyon. Magkakaroon po ng lamat yan dahil sa selos. Yan. Iwasan po ninyo dapat. Yan. Yung iba naman, kung wala namang dapat pagselosan, wala namang nakikita ang kakaiba, ay wag ganun mga kapatid. Yan, saka na kayo magselos pag may nakita kayong hindi maganda. Yan. Marami akong itinatago sa iyo na masasaktan ka lang. Ayan.
May mga ano ito mga kapatid, may mga magpartner dito na mayroong itinatago sa inyo na ayaw nilang makasakit sa inyo. Yan. Tanungin ninyo, kausapin ninyo kung may problema ba sa inyong relasyon, ano ba ang inyong problema, para mapag-usapan ninyo ng maayos. Yan. Kasi pag sinabi niya yung mga masasakit na salita tulad ng inyong mga away ninyo, yan, pag nagkasumbatan kayo, yan, magkakaroon talaga kayo ng masasakit na salita dito hanggang sa masaktan ka sa mga sinasabi niya. Yan. Hindi kita ipagpapalit sa iba. Yan. Simula nung nakilala ka nitong partner mo ay hinding-hindi ka nito ipagpapalit. Ikaw dito mga kapatid ay talagang mahal na mahal ka, loyal ito sa iyong partner mo. Yan, kahit magkalayo man kayo nito, kahit ano ka, kahit nasa ibang bansa ka man, ay mahal na mahal ka nitong partner mo. Hindi ka nito ipagpapalit. Yan. Ibinigay ka sa akin ng Diyos. Yan. Lahat naman tayo ay binigyan tayo ng ating Panginoon ng isang partner mga kapatid. Lahat naman tayo ay, kung ikaw ay ibinigay o nasa tamang tao ka na, pahalagahan mo mga kapatid. Pahalagahan mo ang mga bagay kung nasa isang tao ka na. Yan, ang dapat. Kasi pag yan ay binaliwala mo ang sign na yan, ay ibinigay sa iyo ng Panginoon, ay mawawala yan. Yan. Dapat alagaan ninyo, mahalin. At syempre, ano ninyo, ingatan. Yan. Ingat ka palagi. Sana maging masaya ka sa desisyon mo. Yan. Meron ditong meron ditong yung iba na nagkahiwalay, nagkaroon na siguro ng ano, ng hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Yan. Ya, ang sabi niya ay ingat ka palagi. Meron ditong totally ay naghiwalay na talaga. Yan, dito. Yan ang mensahe ng iba dito na makaka-resonate. Ingat ka palagi, sana maging masaya ka sa desisyon mo. Yan, kasi sa relasyon mga kapatid, wag po tayong padalos-dalos, mag-ingat din po tayo sa ating desisyon dahil hindi po lahat ng mga desisyon natin ay naibabalik. Yan, hindi po. Kailangan ano din po tayo, mag-ingat din po tayo sa ating binibitawang salita. Yan. Kung may problema ka, pag-usapan natin. Ayan, ayan nga ang sabi ko sa inyo, kung gusto ninyong tumagal ang inyong relasyon, eh dapat pag-usapan ninyo mga kapatid. Ang relasyon kasi mga kapatid, walang problema. Ang lahat ng problema ay may solusyon mga kapatid. Kung ang problema na yan ay kaya naman pag-usapan, ipag-usapan ninyo para Para magkaroon kayo ng kaliwanagan. Ayan. Bumalik na ako para tuparin ang lahat ng pangako ko. Kung kayo man ay nagkalabuan dito, nagkalabuan dati, o di kaya ang inyong nagkalabuan kayo, o di kaya nagkahiwalay kayo ng mga ilang taon, yan ay eto na siya at babalik na para tuparin ang lahat ng pangako niya. Yan, meron kasi dito na para patunayan, mga kapatid, ang kasi may mga kalimitan sa mga magkarelasyon dati, walang-wala, nakipagsapalaran sa iba ng ibang bansa para ipakita sa pamilya niya na mayroon kayong mararating, mayroong mabigyan ka ng magandang buhay. Kaya ito yung mensahe niya, bumalik na ako para tuparin ang lahat ng pangako ko. Yan, itong isa. Ingatan mo lagi ang sarili mo. Yan. Itong mensahe niya, meron naman ditong lalong-lalo na sa mga OFW dyan, ito yung mga sinasabi ng inyong mga asawa, ingatan nyo lagi ang sarili mo. Kasi ito yung sinasabi niya, pag nagkakasakit kayo dyan ay walang mag-aalaga sa inyo, lalong-lalo na't malayo kayo sa kanya, malayo kayo sa inyong pamilya, malayo ka sa kanya at hindi kanya maaalagaan. Kaya ang mensahe niya ay ingatan mo lagi ang sarili mo. Yan. Ito pa. Merong third party dito dati. O di kaya may mga dating karelasyon na siguro na-realize nila na ikaw talaga ang mahal. Yan. At ang sabi niya ay iiwanan ko siya para sa iyo at ikaw ang mahal ko. Meron dito mga third party situation dati na na-realize niya na hindi pala niya mahal yon. Merong mga ganun, mga kapatid, na nagpadala sa tukso. Kaya nagkaroon ng third party. Kaya na-realize niya na hindi pala siya karapat-dapat doon. Na-realize niya na sa'yo siya masaya, kaya iiwan niya yung third party niya at babalik siya sa'yo. Yan. Ayan, mga kapatid, ang mga mensahe ngayong mga Valentine's Day. At hanggang dito na lang. Advance happy Valentine's Day bukas. At God bless us all. Ingat po tayo palagi.